Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kahit pa ang paglapag na ang pinakahuling aksyon na ginagawa ng mga eroplano ay posibleng ito rin ang kanilang pinakadelikadong gagawin? Kaya mula sa pagkasalubong ng dalawang eroplano hanggang sa pagpapalanding ng aircrafts ay pag-usapan natin ang 10 pinakamapanganib na pagpapalapag ng eroplano sa kasaysayan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, salubungan ng dalawang eroplano. Ang isa sa pinaka hindi natin gugustuhin mangyari sa loob ng isang airport ay ang pagkasalubong ng dalawang eroplano na nangyari sa syudad ng Barcelona sa bansang Espanya taong 2014, kung saan habang palipad na sana ang isang eroplano ay makikitang papalapag na din malapit sa sasakyan ang isa pa, na naging dahilan para maging mataas ang tsansa ng pagkabungguan ng dalawa. Agad namang naagapan ng ganitong problema dahil sa mabilisang pagpapaangat ng piloto ng papalapag na sanang eroplano, kung saan hinintay niya munang makaalis ang papaalis na sasakyan bago niya tuluyang imaneho pababa ang eroplano, na hindi maitatangging naging dahilan para walang mapahamak sa insidente. Agad pinarusahan ng tauhang may kasalanan sa pangyayari, dulot na hindi na nagawa ng maayos na schedule ang parehong paglipad at paglapag ng mga eroplano sa airport, na talaga namang nakapagdudulot ng peligro sa maraming mga tao kung sakaling hindi mabilis masolusyonan. Number 9, lumapag sa dagat. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong piloto na nagdesisyon na ilapag ang kanyang pinapalipad na eroplano sa dagat? Ganito na lamang ang makikitang nangyari sa dalampasigan sa bansang Florida matapos mapilitang mag-crash landing ang isang piloto sa tubig sa kadahilanang nagkaroon ng problema ang makina ng kanyang pinapalipad na sasakyan, kung saan wala namang napahamak dahil sa insidente at mabilis namang nakapagresponde ang mga otoridad. Wala mang napahamak matapos ang pangyayaring ito ay hindi pa din maitatanggi na kung sakaling may mga taong lumalangoy sa lokasyon kung saan bumagsak ang eroplano ay posibleng may taong napahamak at nalagay sa peligro. Number 8, misteryosong emergency landing. Ang susunod nating tatalakayin ay isa na namang napilitang paglapag ng eroplano dahil sa emergency, kung saan ang piloto na ito mula sa syudad ng Ontario sa California ng bansang Amerika ay kinilangang mag-emergency landing matapos magkaroon ng problema ang kanyang sasakyan. Mabuti na lamang at napagdesisyonan niyang ilapag ang kanyang eroplano sa gitna ng bukirin, kung kaya't dahil madalang lamang magkaroon ng tao dito ay hindi niya na kinailangang mag-alala na mayroon siyang mabagsakan at matamaan. Hindi na ipinagbigay paalam ng mga otoridad sa publiko ang dahilan kung bakit napilitang ilapag ng piloto ang kanyang sasakyan, na naging dahilan para manatili pa din itong misteryo sa kaisipan ng mga tao magpasa hanggang ngayon. Number 7, bumubukas na pinto.
Sa bansang Colombia ay nagkaroon ng insidente ang isang eroplano na hinding-hindi magugustuhing maranasan. Sa kadahilan ng makikita sa video na nang tangkaing lumipad ng sasakyan ay agad din naman siyang bumalik sa istasyon. Dulot na bumubukas-bukas ang pintuan ng eroplano na kung sakaling papabayaan lamang ito ay talaga namang mapapahamak ang lahat ng sakay-sakay ng sasakyan. Ang pag-iwan ng bukas sa mga pintuan o bintana ng mga eroplano ay magiging dahilan para lumipad palabas ang lahat ng gamit at mga tao mula sa loob ng sasakyan na kung sakaling mangyari sa mataas na level ng ating kalangitan kung saan lumilipad madalas ang mga eroplano ay talaga namang magiging dahilan sa pagkamatay ng maraming mga tao. Number 6, lumapag ng walang gulong. Hindi na bago sa ating kaalaman na kahit pa lumilipad sa himpapawid ang ating mga eroplano ay kinikailangan pa din ng sasakyan ng gulong sa pagkakataon na papalipad pa lamang ito at sa paglanding. Pero alam mo ba na may pagkakataon kung sakaling hindi nagawang gamitin ng sasakyan ang kanyang gulong? Ganito ang nangyari sa isang eroplanong papalapag na sana sa airport sa bansang Poland nang mapag-alaman ng piloto na hindi bumubukas ang parte ng eroplano na naglalaman ng gulong nito, kung kaya't magiging mahirap ang pagpapalapag ng sasakyan. Mabuti na lamang talaga at matalino ang piloto ng eroplano kung saan isang oras niyang paulit-ulit na inikot ang himpapawid sa kalangitan ng airport hanggang sa maubos ang gasolina ng sasakyan na naging dahilan para nang dahan-dahan niya itong ipalapag ay hindi nagliyab ang eroplano matapos kumiskis sa sahig. Number 5, Paglanding sa gitna ng bagyo. Ang isa sa pinaka hindi gugustong malaman ng mga piloto ay ang impormasyon ng lugar kung saan sila maglalanding ay kasalukuyang nakararanas ng bagyo, na talaga namang maipapakita ng video na ito ang dahilan. Dulot na sa tuwing mayroong bagyo ay kasabay nito ang pagkakaroon ng malalakas na hangin na posibleng tumama sa katawan ng eroplano at maging dahilan sa pagyanig nito na maniwala ka man o sa hindi ay maaaring maging dahilan para tumaob ang sasakyan. Dahil sa ganitong pangyayari ay madalas na ipinapatigil ng mga airport ang pagpapalipad ng mga eroplano kung sakaling mapag-alaman nila na may bagyo sa lugar na pupuntahan nito. Number 4, Isa pang emergency landing. Talaga namang mapapansin na hindi madalang ang pagkakaroon ng emergency landing ng mga eroplano matapos silang magkaroon ng problema sa paglipad. Ngunit kagaya ng ibang mga napag-usapan na natin kanina ay sadyang mas mapanganib ang nangyari sa eroplanong ito na napilitang lumapag sa syudad ng San Diego sa California, sa bansang Amerika, kung saan agad na mapapansin na ang lugar kung saan siya napilitang maglanding ay sa gitna mismo ng kalsada, kung kaya't hindi nakatakataka pa kung may mga sasakyan siyang natamaan matapos ang kanyang sapilitang pagpapalapag na naging dahilan din para magkaroon ng matinding trapiko sa lugar na inabot ng ilang oras para lamang masolusyonan. Number 3, Problema mula sa Ibon.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong eroplano sa bansang Russia na napilitang lumapag dahil lamang sa mga ibon? Kahit na dambuhala ang sukat ng pangangatawan ng eroplano na ito, ay kinailangan pa din niyang lumapag sa gitna ng taniman ng mga mais matapos tumama ang sasakyan sa mga ibon habang ito ay lumilipad sa kalangitan na kahit pa may hirap paniwalaan ay posible daw mangyari ayon sa mga eksperto, dulot na posibleng makasagabal sa sasakyan ng mga ibon lalo na kung tumama ang mga ito sa harapang salamin ng eroplano na magiging dahilan para mahirapang makakita ang nagpapalipad ditong piloto. Number 2, Paglapag sa Ilog. Alam mo ba na kahit pa mas makatutulong ang tubig sa pagpapalipad ng paglapag ng eroplano kung sakaling kailanganin nilang maglanding, ay mas mainam pa din daw na ibagsak ang sasakyan sa lupa kaysa sa tubig? Bakit kaya? Makikita sa video na ito ang isang eroplano na napilitang bumagsak sa isang ilog sa Pennsylvania matapos magkaroon ng problema ang makina ng sasakyan na agad namang inaksyonan ng mga otoridad upang maligtas ang piloto kasama na ang kanyang eroplano. Ayon sa mga eksperto ay kung maaari daw ay huwag ilapag ang mga eroplano sa gitna ng tubig sa kadahilan ng posible daw lumubog dito ang ating mga sasakyan o di kaya ay magwatak-watak ang parte nito matapos anurin ng tubig na magiging dahilan para mas mahirapan ng mga taong makahingi ng saklolo. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan, ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang eroplano sa bansang Colombia na matapos lumapag sa airport ay minalas na nadulas sa daanan na naging dahilan para bumagsak ang sasakyan sa Caribbean Sea. 7 tao ang nasaktan matapos ang insidente, kung kaya't agad na kinailangan ng responde ng mga otoridad upang masolusyonan ang problema at maligtas ang mga pasaherong naipit sa loob ng sasakyan. Number 1, Paglanding ng aircraft. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga aircraft ang isa sa pinakamabilis na uri ng eroplano sa lahat. Sa kadahilanan ginagamit ang mga ito ng mga militar. Pero alam mo ba na hindi lamang sa trabaho delikado ang buhay ng piloto sa tuwing nagpapalipad ng sasakyan na ito, kundi pati na rin sa kanyang pagpapalapag ng eroplano? Mapapansin sa video na ito kung gaano na lamang kaliit ang espasyo ng istasyon kung saan ipinaparada ang mga aircrafts na dahil sa mabilis nilang pagtakbo ay madali lamang malalagpasan kung hindi makokontrol ng maayos, kung kaya't kinailangan na kabisado ang posisyon at pwesto ng paglapag ng eroplano upang masiguradong hindi mapapahamak ang nagmamaneho nitong piloto at ibang mga tao na nasa paligid nito.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang kahit pasadyang mainam ang mga eroplano bilang transportasyon, ay posible ding maging mapanganib ang ating karanasan sa pagsakay dito. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga pagpapalapag na ito ang pinaka nakakagulat at tumakot sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.